Unicorn.
Unicorn.
Ayan,
Unicorn.
Paborito niya yan eh.
unicorn. Ito, ano to?
Bulaklak.
<laughs> Ah, di ba?
Ang galing
Bulaklak.
Galing talaga.
ah. Very good ah.
Ang galing niya magsalita ng bulaklak.
Ito, ano to? Ha?
Ano?
Ano to, be?
Ulap.
Ulap. Ito,
Ewan nga,
Yung may...
rainbow.
ewan.
Ito, rainbow.
Yung mga paa, ulo.
Ito. Ano to, be? Ano to?
Ang tukom.
Kuko. <laughs>
<laughs> Kuko baga, kuko.
Ano sabi niya?
Ano to? Kuko.
Kung sabi niya.
Turo pa, tita.
Ito, ano to? Ano to? Ito. Ano to? Oh, galing ah. Very good ah.
Paa. Ano?
Paa.
<laughs> Ikaw, tita, tinatanong. Tapos ka.
Ay, ano to? Ito, ano to?
Galing!
Ano to? Ito, ano to? Oh, very good ah.
Magaling, kamay.
Galing ah. Makati to? Ha? Asaan? Ano to, be?
Ano to?
Ano to? Ano to? Makate?
Mm.
Ito, be, ano to? Ano to? Oh, galing ah.
<laughs> May sugat na. Pati nga, sugat na. Ay, may sugat nga naman.
<laughs> Ayan, ito, sugat to.
Sugat. Yung tuhod may sugat.
Sugat. Oh?
Tinulak ako si Nunoy.
Tinulak ka?
Oo, kaya mo,
<laughs> Yeah.
Tinulak ka, nakaalala pa.
tinulak daw siya ni Nunoy.
<laughs> Naalala pa.
Alaala pa niya.
Oh.
Sa bato?
Sa bato?
Oo, sa bato.
Tinulak ka sa bato?
Nagsusumbong niya, magaling
May ano.
Grabe talaga.
magsumbong.
Nagkakamot ng
Saan ang mata? Turo mo ang mata.
Be, ano to, be? Ano to? Ang galing ah.
Bo, di mo na madaya yan.
Ito, ano to? Tit? Ano to?
Tita, tita.
Tit? Nangangati siya. Pulbusan mo to. Asan?
Hindi na natin, namumula na ang legs oh.
Asan, be? To? Ito.
Nagtatanong din siya, ano to?
Ano to?
Ano to? Nagtatanong din siya.
Laruan niya.
Laruan.
Uy, nangangati yung ano.
Siyempre, pinapawisan na naman.
Paano to, be? Paano to nilalaro?
Ganito.
Paano yan, be? Bababa? Ganyan?
Taas.
Tapos, <laughs>
Hmm. Oh.
paano binababa yan?
Hmm.
Nilipat-lipat.
Oo daw.
Oo, oo, sabi sa iyo.
Oo nga naman, mabilis lang oh.
Oo, di ka na sa hirap ako. <laughs> Kahirap-hirap.
Tawag-tawag.
<laughs>
Oo nga, no. Ang galing ni Nini ko, ah.
Tulog na ikaw.
Oh, sleep ka na, sleep na, sleep na.
Tulog na, tulog na.
Bukas na ulit.
Sleep na, bukas na lang ulit.
Yan, tulog na tayo. Balik na natin to.
Ganunin mo lang yung camera, ganunin mo.
Ganun na tayo, Bi.
Okay na. Bye.